Kulit. Buti pa si ano, oh, ayan oh, behave lang. Behave lang si sino 'to? Si Chichi at saka si Steffi. Oh. Tingnan <laughs> Diyos ko. Relax lang yung dalawa samantala siya oh, napaka-hyper. Hmm, tingnan mo yung dalawa, oo. Diyos ko te Diyos ko. 'Pag dumating na yung pera part. Para makaano na rin ako. Ha? Part. O kasi mag-aano na tayo dun sa probinsya, eh, matatapos na yung bahay. Ito pala ay sige mamaya na. Anuhin mo muna 'yan, kausapin mo muna yung tatlo. Chichi. Gusto mo magpalambing yung dalawa, oh. May muta part, oh. May muta yung dalawa, oh, tanggalin mo kaya? Wala ka bang tissue diyan? Lambingin mo kasi muna yung dalawa. Gusto magpalambing sa inyo yung dalawa, oh. Grabe pagdadalhin natin 'yan dun, <laughs> Diyos ko. <laughs> Ano part, uy, maano yung mata nung isa. May muta, oh, ano ka ba, kinamay mo pa, Diyos ko. May tissue ka dapat. Pasaway, pasaway ka. Eh, kadiri. Eh.
Français, c'est avec l'arrêt.
Mais c'est pas vraiment ça que vous allez entendre quand les gens parlent de politique. C'est bien beau. En plus, c'est des
Hmm, si ano naman, si Chichi naman. Chichi. Ang behave lang talaga nila, oh. Nakakatuwa. Ah, si Molly naman, Molly. <laughs> Hmm, ang hyper. Hmm. Ayan, 'yan, 'yan pala. Hmm, haba ng dila, oh. Eh, dikit kayong mukha, dikit. Padikit kayong tatlo mukha. Sino? Si Steffi. Dikit silang tatlo mukha. Hmm, buti pa si ano, ang bait-bait, ang bait-bait ni Chichi. Bakit anong ginawa?
Automobile, les gens la pour, un, soutenir mon travail, que produit, on fait gratuitement sur YouTube, ça me donne pas un très, très gros revenu. Donc, voilà, les gens sont en de me soutenir pour m'aider à